May laman pa kaya to? Try nga natin. Ah, meron pa. May mukhang tao pang lumabas.
Gawin natin to mga lods. Let's go!
Halimbawa po, nakapag-export na tayo sa CapCut. Dalawang video lang po ang ginawa ko. Isang mukhang taong nag-spray kunwari, tapos po yung mukhang taong wala sa sarili, tapos kunwaring may sinakluban sa back. Mag-umpisa po tayo dyan sa second clip. Focus po tayo sa baba, hanapin lang natin dyan yung overlay, ibaba po natin yan. Tapos po itapat po natin yan dyan sa bago mag-spray yung mukhang taong yan. Itap natin yung ibinaba natin, tapos i-drag lang natin. Focus pa rin po tayo dyan sa second clip na ibinaba natin. Tapos hanapin lang po natin sa baba yung mask. Then piliin lang po natin yung rectangle. Tapos po focus tayo dyan sa rectangle. Itapat lang po muna natin dyan sa isang tao. Tapos po yung arrow sa ibabaw, yan lang po ang gagalawin natin para lumaba yan. Para po magkasya yung mukhang taong yan. Tapos po huwag nyo kakalimutan yung arrow sa baba. Adjust nyo lang yan para magpantay yung kulay ng magkabilang video. Kapag goods na po tayo dyan, itaas lang po muna natin yung rectangle hanggang sa mawala yung mukhang taong yan. Tapos po, stay lang po tayo dyan sa pinakaunahan yan. Maglalagay po tayo ng keyframe o diamond dyan. Itap lang po natin yung diamond. Ngayon po may diamond na, stay lang po tayo dyan. Focus ulit tayo sa baba. Balik ulit tayo sa mask. Tapos po, huwag na po natin aalasin sa rectangle yan. Then, abante po tayo konti. Focus po kayo sa diamond. Kapag nagputi na ang diamond, saka po natin ibaba yung nilagay nating rectangle dun sa taas. Siyempre po, dapat focus din kayo dun sa kamay, dun sa kabila, yung nag-i-spray. Habang po nababa yan, saka natin susunod yung rectangle para sumasabay siya. Habang nababa yung kamay niya, yung nag-i-spray, saka natin ibababa yung rectangle hanggang sa mabuo na yung mukhang taong yan sa pangalawa. Pag goods na po tayo dyan, check natin. Tapos po, i-play natin kung anong kalalabasan. Yan, ganyan na po ang kalalabasan yan. Kapag goods na po, stay lang po tayo dyan. Piliin po natin yung split. Tapos po, stay pa rin tayo dyan. Nakikita niya yung diamond. Tatanggalin din po natin yan. Itap lang po uli natin yung diamond sa taas. Tapos po, stay pa rin po tayo dyan. Balik po uli tayo sa mask. Then, piliin naman po natin yung horizontal dyan. Tapos po, ipatayo lang po natin yan. Tapos, lagay natin po sa gitna. Huwag po uli natin kakalimutan yung arrow sa gilid na i-adjust para po magpantay yung kulay niyan. Para po hindi halatang may hati sa gitna. Then, abante po tayo. Focus naman tayo dyan sa pagsaklob niya ng karton. I-zoom lang po muna natin yan. Focus po tayo dun sa box na hawak ng isang tao. Yang bago niya isuklob sa kabila. Nawala yan kasi nga po hati yan yung inilagay nating horizontal. Medyo i-timing po natin yan. Atras tayo ng konti hanggang sa lumabas yung box. Habang nasa ibabaw po yung box, stay lang po tayo dyan. Balik tayo. Tapos po, itap po natin yung split. Then, stay pa rin po tayo dyan. Balik po ulit tayo sa mask. Piliin po natin yung mask. Tapos po, pipiliin lang po natin dyan yung none para matanggal na yung horizontal na inilagay natin. Pag goods na po tayo dyan, Punta naman po tayo sa first layer o sa ibabaw. Tapos piliin po natin yung split. Then focus po tayo doon sa dulo. Ika-copy lang po natin yan. Hanapin lang po natin sa baba yung duplicate. Kapag nakopya na po natin, ibaba po natin yan gamit ang overlay. Kapag naibaba po natin, itatapat po natin yan doon sa pinagkopyahan niya. Then stay pa rin po tayo dyan. Hindi pa tayo tapos dyan. Dapat po muna natin yung playhead doon sa pinakadulo niyan. Stay lang po tayo dyan, tapos hanapin po natin sa baba yung freeze. Itap po natin. Kapag nakapag-freeze na po tayo, balik tayo sa unahan niyan. Tapos po, maglagay po ulit tayo ng diamond dyan. Tapos po, balik po ulit tayo sa mask. Piliin lang po ulit natin rectangle. Katulad po ng ginawa natin kanina, same process lang po gagawin din natin dyan. Kaya lang po, pababa naman po yan. Kung kanina pataas, iyan pababa. Basta wag nyo lang po kakalimutan na i-adjust yung arrow sa baba para pantay ang kulay. Tapos po, focus kayo sa box habang nababa yung box. Isasabay din natin yung pagliit ng rectangle hanggang sa mawala na po yung mukhang taong yan. Then, burahin po natin yung sobra dyan, hindi natin kailangan. Kapag all goods na po, ready to export na natin. Nasundan po ba? Sana nasundan at sana nakatulong. Kung nakatulong, pakipollow mo naman ako at pakishare mo na rin ang video ito. Paano mga Lods, salamat sa inyong panonood at thank you Lord!